Igan, isinapubliko na ng Medusa Ransomware Group ang mga datos na ninakaw umano nila mula sa PhilHealth.
Ayon sa PhilHealth, karamihan sa na-upload impormasyon ng kanilang mga empleyado. Saksi, si John Consulta.
Tila kidnap or ransom kung maituturing, pero imbis na tao, nakuhang data ang bihag umano ng Medusa Ransomware Group sa kanilang cyber attack sa system ng PhilHealth noong September 22. Ang hiningi nilang ransom, katumbas ng mahigit 17 million pesos para hindi isapubliko ang mga ninakaw nilang impormasyon. Nang lumabas ito sa media, sabi ng PhilHealth, hindi sila magbabayad. At ilang araw nagbalik mano-mano ang mga transaksyon sa PhilHealth habang iniimbestigahan nila ang hacking. 2 araw matapos mapaso ang deadline ng pagbabayad, in-upload ang mga file na ito sa isang Telegram channel pasado alas 4 ng hapon kanina. Bahagi sila ng mga na-hack na datos ng Medusa Group mula sa PhilHealth na ayon sa Department of Information and Communications Technology o DICT ay aabot sa mahigit 600 gigabytes. Makikita naman sa in-upload na video sa isang website ang ilan sa mga na-hack na datos tulad ng mga ID, picture at mga ID bank card, resibo, memo, kontrata, transaksyon at iba pa. Sinamahan pa ng paanyaya na i-download ng iba ang mga ninakaw na file. At tila pangungutya sa PhilHealth kung saan nagpasalamat ang uploader sa datos sabay sabing huwag daw tipirin ang information security. Paniwala ng DICT, kasama sa malawak na grupo ng Medusa Ransomware Group ang nag-upload ng video ng mga datos. At ngayong naisagawa na ang bantang ilabas ang mga ninakaw na file, dapat paghandaan ang anilay third wave ng pag-atake.
So phase 3 is yung ang aatakihin na nila yung mga tao na nakita nila dun sa kanilang database. Kasi mas prone na yun eh. I-spam nila yan, i-scam nila yan.
Ayon sa aming source sa NBI, may na-monitor na silang mga grupo na nag-download ng mga na-hack umanong PhilHealth files na maaaring mauwi sa pagnanakaw ng credentials o sa mas malaking bilang ng online scams at identity theft. Payo ng DICT.
Dapat mag-ingat tayo, lalo sa mga darating na mga spam text, scam text, mga phishing. Enable multi-factor authentication. Ito yung klase ng password na after ng password, may magbibigay sa'yo ng text o ng email para i-confirm na ikaw talaga yung nagla-login.
Nauna nang nagbalik ang online transaction sa PhilHealth. Dati na rin nilang sinabi na mga datos mula sa computers ng kanilang empleyado ang nakompromiso.
at hindi ng datos ng PhilHealth members sa kanilang mga server. Marami raw sa mga na-upload na files ay ID at litrato ng ATM cards na may impormasyon ng kanilang mga empleyado. Kaya may ipapagawa raw sila sa kanilang mga tauhan para maiwasang mabiktima ng online fraud.
Kung magkakaroon po ng ganyang paglalabas ng mga information is we might also go into that, changing their pins, changing their passwords, and changing their ATMs if ever necessary.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Aksidente at hindi sadya ang pagbangga ng isang fuel tanker sa fishing vessel ng mga Pilipino ilang milya ang layo sa Bajo de Masinloc. Pero mga kaanak ng mga nasawi, patuloy ang panawagan para sa katarungan. Saksi, sina Chino Gaston at Ian Cruz.
May kasunod. Hindi pwede buksan yan eh. Kailan pa namang tanggap na ganito nakaladlad ang
Sa pagpanaw Junior, iniwan niya ang limang anak, pati na ang misis na si Melanie at ang kanilang pangarap na katas ng pangingisda.
Kaya lumaot yung asawa ko dahil yung bahay po namin gusto niya ipagawa. Ang plano niya po kasi pag natapos yung bahay namin, hindi na siya lalaot.
Isa si Mexico sa tatlong nasawi nang mabangga ng fuel tanker ang kanilang fishing boat na FB Dearyn sa West Philippine Sea, 85 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, madaling araw ng Lunes, October 2.
Sana po managot yung gumawa sa kanila ng ganyan.
September 26 nang umalis dito sa Subic Fishport ang mga mangingisda. 7 araw lamang ang lumipas, isang hindi inaasahang insidente ang magpapabago sa kanilang buhay. Nasawi rin si Dexter Laudencia Obarok, kapitan ng fishing boat at tiyuhin ni Mexico. Pati si Benedicto Olandria na pinakamatandang crew sa edad na 63. Pinilit daw silang maisalba, kwento ng isa sa mga nakaligtas.
Yun nga po sir, wala akong nagawa eh. Yun nga ang mahirap eh.
Ang pag-uwi nila at paghatid sa Infanta, Pangasinan ng mga nasawi, inabot daw ng halos 24 oras.
Walang kain, walang tubig. Halos 24 hours yun na walang katubig-tubig, wala rin kami pagkain. Pero pinilit lang namin para sa pamilya namin, makauwi lang kami ng maayos.
Batay sa dokumentong nakuha ng GMA Integrated News sa BFAR Region 3, nitong April 3, nabigyan ng commercial fishing vessel license ang FB Dearyn. May 8 itong maliliit na bangka. Kumpleto ito sa safety gear at mga ilaw para makita sila sa dilim. Sa harap ng alkalde ng Subic, ikinuwento ng ilang mangingisdang nakaligtas na nakahimpil sila at naghihintay ng tiyempo para mangisda nang makita ng isa sa kanila ang babangga ng commercial vessel. Nasa FB Dearyn noon ang 6 na mangingisda habang nasa maliliit na bangka ang iba pa.
Wala po akong narinig na busina po, Mayor eh.
Wala po.
Dire-diretso lang.
Opo. Wala pong pakialam, sir. Siyempre, baka hindi niya po naramdaman sa sobrang laki niya po.
Mangunguna raw ang bayan ng Subic sa paghahabla sa nakadisgrasyang barko.
May tatlong nasawi eh. Tsaka binangga nila eh. Right or wrong, talagang kasalanan nila, may binangga sila.
Nagbigay na ng tulong pinansyal at ayuda ang DSWD sa mga naulila at nakaligtas. Bibigyan din daw ng LGU ng disenteng burol at libing ang mga nasawi. Ngayong gabi, dumalaw sa burol ang mga taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tutulong daw ang BFAR sa pagkuha at pagrestore sa bangka. At ang asosasyon ng mga biktima, bibigyan din daw nila ng bagong bangka.
Dumating sa tanggapan ng PCG ang crew ng FB Dearyn para magbigay ng impormasyon bilang bahagi ng investigasyon ng Coast Guard. Binigyan din sila ng tulong pinansyal. 249 meters ang haba ng bakal na fuel tanker na MT Pacific Anna. Ano ba naman ang laban dito ng gawa sa kahoy na FB Dearyn na sa habang 25 meters lang ay madaling napataob? Nautical highway o bahagi ng ruta ng paglalayag ng malalaking barko ang kinaroroonan ng FB Dearyn at dinaanan ng MT Pacific Anna ayon sa Philippine Coast Guard. Kahit maraming namataan doong barko, batay sa Marine Traffic Monitoring System ng PCG noong October 2, ang MT Pacific Anna lang ang dumikit sa lokasyon ng FB Dearyn. Pero sabi raw mismo ng mga nakaligtas nang mangyari ang disgrasya, masama ang panahon at madilim sa bahagi ng dagat. Kaya kahit nagpapatuloy ang investigasyon, malinaw raw sa Philippine Coast Guard na hindi sadya ang pagbangga.
Ito ay isang aksidente, walang kinalaman sa China, hindi ito nangyari sa Bajo de Masinloc, hindi ito yung mga naglabasang spekulasyon nga kahapon, no, na baka daw Chinese Maritime Militia or Chinese Coast Guard ang deliberately na nag-ram ng bangka.
Tumawag na ang Philippine Coast Guard sa kanilang counterpart sa Singapore kung saan nakatakdang dumaong ang fuel tanker. Sumulat na rin ang PCG sa Marshall Islands kung saan rehistrado ang barko para ipagbigay alam ang nangyaring investigasyon. Bagamat aminado ang PCG, hindi magiging madali ang proseso ng pagpapanagot sa disgrasya.
Kailangan pa nating tingnan, no? Kung nalaman ba talaga nila na may nabangga sila. There are a lot of circumstances that we need to look into, particularly yung halaga ng sagot ng mga crew ng barko na to, particularly also the master of the vessel.
Payo rin ng PCG sa mga mangingisdang Pinoy, huwag matakot na mangisda sa Bajo de Masinloc. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston,
Ian Cruz, kami ang inyong saksi.
Saksi.
Sa loob ng 7 hanggang 10 araw, makakakuha na raw ng plaka ang mga bagong biling sasakyan. Ayon sa LTO, prioridad nila ang mga ito para madaling matukoy sakaling masangkot sa krimen o aksidente. Target naman nila matapos sa Nobyembre ang 80,000 backlog sa mga plaka ng motor vehicles. Sa April 2025 naman, ang 13 milyong backlog para sa motorsiklo. Naglabas din ang LTO ng schedule sa pagre-renew ng driver's license para sa mga nag-expire na lisensya mula nitong Abril. Nakiusap silang sundin ang schedule para hindi magdagsaan sa tanggapan ng ahensya at para makaiwas sa penalty. Kung hindi makapag-renew ng lisensya batay sa schedule, ituturing na expired ang lisensya.
Ang inflation rate o bilis ng pagmahal ng bilihin at serbisyo sa bansa tumaas nitong Setyembre batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang pangunahing nagtulak sa mabilis na inflation, bigas. Ayon naman sa isang grupo, dapat magtakda na ng suggested retail price sa imported rice. Saksi sina Maki Pulido at Mark Salazar.
Imbes na mag-grocery store, sa palengke na lang namimili si Riza de la Cruz para makatipid.
Sa sibuyas eh, kumuha ako ng dalawa, dinala ko sa counter. Nung i-scan eh, 48, dalawang sibuyas. Oh, eh sabi ko, naku, ano ba ito?
Marami talagang umaaray sa mahal ng panggisang sibuyas kamakailan. Pero batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, ang pangunahing nag-ambag sa pagbilis ng food inflation nitong Setyembre, bigas. Mula sa 8.7% nitong Agosto, 17.9% ang inflation rate o bilis ng pagmahal ng bigas nitong Setyembre. Pinakamabilis na pagtaas ng presyo ng bigas sa nakalipas na 14 na taon. Ayon sa PSA, 6.1% ang kabuang inflation rate nitong Setyembre, mas mataas kaysa 5.3% nitong Agosto. Sa kabila ito ng pagpapatupad ng price cap sa well-milled at regular milled na bigas mula noong September 5 hanggang kahapon. Sabi ng Philippine Statistics Authority, sa personal kong ekonomiya ha, 30% daw ng inflation rate ay mararamdaman ko sa itinaas ng presyo ng mga binili ko na ilalagay ko sa aking food basket. In short, 30% ng itinaas ng presyo ng mga bilihin ay mararamdaman daw natin sa palengke. Tingin ng ekonomista at Albay representative na si Joey Salceda, ang mga taas presyo sa bigas at petrolyo ang nagpabilis sa inflation. Datos mula sa unang bahagi ng buwan ang kasama sa September inflation rate. Kaya malamang hindi pa kasama rito ang pagbaba ng presyo na naiulat nung huling bahagi ng buwan. Inaasahang makikita yan sa inflation rate para sa Oktubre. Ayon naman sa PSA, maraming rice retailer ang hindi agad nakasunod sa price cap.
Sa well-milled rice, ang total number of varieties ang aming tinatrack ay 3,498.
At only 687 or mga 20% ay nag-fall doon sa price cap na 45 pesos or less.
Sabi naman ng mga retailer, nag-uubos pa sila ng stock na binili ng mas mahal noong Agosto kaya hindi agad nakasunod sa price cap. Kung kailan nakasunod na sila sa price cap, saka naman ito binawi kahapon.
Ngayon, walang regulasyon sa kung magkano ang pwedeng itakda na presyo ng bigas sa merkado. Pero ang mungkahi ngayon ng grupong Sinag, suggested retail price para sa imported na bigas. Ang ginawa umano kasi ng mga importer at trader, ipinantay ang presyo ng imported rice sa local rice kahit mababa ang kuha nila sa imported. Sa kwenta ng Sinag, 45 pesos per kilo ang landed price ng well-milled na imported. Kaya dapat nasa 48 to 50 pesos per kilo lang ang retail. Pero ibinenta raw sa presyong 60 pesos per kilo.
Meron talagang pananadya na itaas yung presyo ng local para ipantay sa imported rice. Para wala na distinction.
Pag-aaralan daw yan ng Department of Agriculture. Pero ayon sa DA, bago matapos ang buwang ito, bababa sa 36 pesos ang kada kilo ng local rice.
Dahil harvest eh. Maraming produce.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido,
Mark Salazar, ang inyong saksi.
Saksi.
Dalawang ginto na nakamit ng Pilipinas sa 19th Asian Games sa China. Tinalo ni Margarita Ochoa ang pambato ng UAE sa finals ng Jiu-Jitsu Women's 48 kg weight class. Sa boxing naman, silver medal ang iuwi ni Eumir Marcial matapos siyang matalo sa finals ng men's 80 kg division laban sa pambato ng China. Pasok na sa 2024 Paris Olympics si Marcial. Kinwestiyon ng isang mambabatas ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang mga kontra raw sa confidential funds ay kontra sa kapayapaan. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa gitna ng kontrobersyal at mainit na pagtalakay ng Kongreso sa hinihinging confidential at intelligence fund ng ilang ahensya ng gobyerno, may binansagang kalaban ng bayan si Vice President at Education Secretary Sara Duterte.
At tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Kabilang ang Office of the Vice President at Department of Education sa humihiling ng confidential fund na aabot sa 650 million pesos para sa 2024. Kailan din lang nang makwestiyon ang paggamit ng opisina ng bise sa 125 million pesos confidential fund noong 2022 na ayon sa budget sponsor ay naubos sa loob ng 11 araw, bagamat 19 na araw daw ang implementasyon ng mga proyekto. Walang direktang pagbanggit diyan pero sabi ng Vice Presidente,
The allocation Of confidential funds should not be constrained by time. It matters not whether it takes one day or 1 year of spending. What truly matters is the safety and security of our people. That security and development do not come with a price tag. They are the very essence of a thriving nation.
May buwelta rin siya sa aniyay mga umaatake sa nasabing pondo.
Anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious motivations.
Ang mga pahayag na yan ni Duterte tinawag na wholesale na red tagging at gaslighting ng House Deputy Minority Leader. Dahil binanggit yan sa harap ng pagtitipon ng mga pulis sa Butuan, tila sinasabihan daw ni Duterte ang mga pulis na ituring na kalaban ng bayan lahat ng bumabatikos sa confidential fund. Pagpunto niya, ang bise raw ang gumastos sa pondo ng walang paliwanag, pero ang mga nagtatanong pa kung paano ito ginastos ang masama. Sabay banggit sa mga opisyal na kumuwestiyon, kabilang ang Senate President na kaalyado ng administrasyon. Binanggit din niya kabilang ang House Speaker at iba pang nasa mayorya ng Kamara sa mga nagtutulak ngayon na tanggalin ang confidential fund sa mga ahensyang wala namang kinalaman sa national security. Dahil dyan, kung kaya inaayos na ngayon ng isang small committee ang inaprobahang national budget ng Kamara para alisin ang confidential fund ng DepEd at iba pang civilian agency at ilipat sa mga ahensyang nagbabantay sa West Philippine Sea. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
May special participation ang Kapuso star na si Carla Abellana sa upcoming series na Black Rider. Ngayong Teacher's Day, pinasilip ang ilang eksena ni Carla bilang isang matapang na guro kung saan kinailangan niya protektahan ang mga estudyante. Kwento pa ng aktres, nagtamo siya ng ilang pasa at sugat dahil sa kanyang intense action scenes. Mapapanood na sa Nobyembre ang Black Rider sa GMA Telebabad. Ngayong World Teachers Day, inspirasyon ang hatid ng ilang guro.
Hinahangaan sila sa kanilang dedikasyon sa kabila ng kanilang disability.
Tulad ni Sir Nuelvern Hautea mula sa Iloilo National High School. Hindi naging hadlang sa kanya ang pagiging visually at hearing impaired para maging full-time teacher ng mga estudyanteng mayroong special needs.
Noong pandemic, nagturo rin siya sa mga regular student. Ayon sa kanyang estudyante, hindi man nakakita si Sir Hautea, naipamulat naman niya sa kanila na kaya nilang maabot ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga hamon sa buhay.
May bagong friendship display ang K-Idols na sina Jungkook ng BTS at Mingyu ng Seventeen.
Naka-matching outfits pa sila.
Kumasa ang dalawa sa dance challenge ng 3D single ni JK featuring Jack Harlow. May mahigit 11 million views na yan sa ngayon.
Samantala, napa-I do naman sa tapat ng larawan ni Jungkook sa isang coffee shop ang unang hirit host na si Shaira Diaz. Nakasuot pa siya ng puting belo. Namasyal sila sa South Korea ng boyfriend na si E.A. Guzman. Nagpost sila sa harap ng high building na kumpanya sa likod ng BTS. 81 araw na lang Pasko na.
Kaya ramdam na ramdam na ang simoy ng Kapaskuhan sa Baguio City.
Binuksan na po ang dinarayong Christmas Village na may temang Worlds of Fun. Ayon sa taga-pangasiwa ng pasyalan, ang mala-carnival na tema ay handog sa mga bata na ngayon lang daw ulit nakakapasyal matapos ang ilang taon ng pandemic.
Bagamat soft opening pa lang, pwedeng-pwede na raw ma-enjoy ang iba't ibang atraksyon gaya ng artificial snow. At kabilang din sa mga masasaksihan ang Nativity Procession. Bukas ang Christmas Village mula alas 5 ng hapon.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.